Ang isa pang nakikita dito ay malamang na yung ibang kinatawan ng D P W H ay nakikipagsabwatan sa mga contractor. So, sabi nga natin, eh, nabanggit ko kanina, nung dumalo dito si uh, First Lady, kasama niya noon si Secretary Manny Bonoan. Hindi natin sinasabi na si Secretary Manny Bonoan dahil hindi naman siya nakapirma sa kontrata. But may pagkakataon kasi na sila mismo din yung nagbigay ng kung sino mga taong pwedeng gumawa. So, yun, maaari may sabwatan and ibang tauhan ng D P W H sa contractor.
So, so Usec, as we speak, may investigasyon na po sa, sa substandard o subpar na project na ito.
Uh, malamang umpisahan na dahil nakita po natin kung gaano po ito nangyari at paano ito nangyari. At uh, sabi nga natin, dapat September four, twenty twenty-five ay tapos na at sila dapat ang nakikipag-usap sa atin sa, sa gobyerno, sa D P W H, kung sino nagpagawa nito, bakit hindi agad natapos.
Mabibigyan pa po ba ng chance ng contractor itama yung whatever shortcomings nakita sa project?
Uh, hindi po natin masasagot ngayon yan. Tignan po natin kung ano kanilang unang gagawin dahil sila, dap- sila dapat ang unang mag-reach out sa D P W H, sa, sa Pangulo, at kung sino man yung dapat nila makausap patungkol dito para malaman natin ano ba ang nangyari.
So Usec, as we speak, wala pang effort from the Discayas to
Sa ngayon, yes, wala pa, kata, wala pa tayo natatanggap.
Pero may formal uh, notification na po ba yung ah, D P W H or at least yung opisina ninyo sa kumpanya?
Hindi ko masasagot ngayon dahil dapat ngayon yung turnover. So, pero since wala nga sila, ito nakita nyo kung gaano ba, ang layo pa sa katotohanan itong proyektong ito. So, sila dapat ang magsabi, bakit medyo na-delay? Bakit ganito yung itsura? Bakit parang hindi maganda? But below standard yung nakikita namin uh, pagkakagawa dito sa building na.
Paano po natin i-describe yung naging reaction ni na F L and P B B M? Galit kasi
Ang naku, ang na, una ko nakita talaga na reaction ay si uh, First Lady. Unang-una, sabi niya, par-, ang pakiramdam niya is, tayo pa ba na nasa gobyerno, magbibigay lang sana ng na, isang regalo sa, mga, sa film industry, siya pang naloko. Hindi ba? So, mas masakit yon. Kasi ito naman ay hindi pang kanila, hindi pang personal.
Mhm.
Pang ano naman to, para sa film industries. So, yun ang masakit doon.
How about the how about the president, ma'am? Nakarating na po sa kanya 'to? Ano pong naging reaksyon niya?
Sa ngayon, hindi pa po natin nakausap ang Pangulo patungkol dito. Pero definitely, pag nalaman din niya to, eh, magagalit din yun.
Mhm.
Sa initial assessment, ma'am, parang mga ilang percent yung natapos pa lang?
Ako, hindi ako engineer, no? Hindi rin ako arkitekto. Pero tingin ko sa akin, so most probably, mga, baka sixty percent. Pero baka magkamali ako, ha? Baka mga sixty percent pa lang.
Mhm.
Oh, pero sa akin lang yan, baka hindi, hindi tama ang aking assessment.
Oh, Usec, na-inform na ba yung mga Discaya tungkol dito?
Sa ngayon, wala pa po tayong nasasabi o masasabi na na-inform sila. Pero with this news siguro, eh, alam nila dapat. Saka sila naman din yung may obligasyon. Dapat alam nila yung kontratang pinapasok nila. Sila dapat ang nangungunang ipaalam, tapos na po ang aming proyekto. Pero bakit parang wala tayong nadidinig sa kanila?
Usec, uh, would you know kung mayroon pang ilang mga kontrata na pinasok ang uh, Discaya bukod dito sa, ano, sa kontrata ito? No?
Siguro itatanong natin yan kay Sec Vince dahil talaga nire-repaso niya ngayon yung mga kontrata, maaaring mayroong issue.
Sa kay First Lady po na project, ito lang ma'am, so far yung nakita.
Oo, so far, ito pa lang na nakita.
Will she be inspecting din po in the next days, ma'am? Follow.
Oo, lahat naman kasi medyo talagang ang uh, First Lady naman pagka tinrabaho niya, gusto niya talaga maganda yung produkto. So, ito pa lang yung talaga medyo dismayadong dismayado siya.
Thank you, ma'am.